May isang lalaki na nakapanaginip ng rapture at narinig niya sa panaginip niya ang tunog ng trumpeta. Ano nga ba ang tunog ng trumpeta ng rapture ayon sa kanyang panaginip? Tunay nga na maraming mga tao ngayon ang naghihintay at nasasabik na sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. At maaaring isa na po kayo doon sa excited na makasama yung ating Panginoong Hesus. So normal lamang na maramdaman yan ng isang Kristiyano kasi po yan ay pag-asa para sa ating lahat. Ngayon mga kapatid, nawa nga manatili ang pag-asa na yan sa iyong puso na babalik na yung ating Panginoong Hesukristo. Kasi mga kapatid, totoo naman na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Kunting hintay na lang po yan. So anytime pwede na pong mag-rapture kahit habang pinapanood nyo yung video na ito o mamaya. Yung pagbabalik po kasi ng ating Panginoong Hesukristo, yan po ay biglaan at walang nakakaalam. Sa isang kisap mata, bigla-bigla na lamang po nating makakasama yung ating Panginoong Hesukristo magpakailanman. Ito nga yung sinasabi sa First Thessalonians chapter four, verse seventeen to eighteen. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Kaya nga, palakasin ninyo ang loob ng bawat isa sa pamamagitan ng mga salitang ito. Yung binasa po natin na yan, pumapatungkol yan sa rapture. Ngayon mga kapatid, isang palatandaan na nag-rapture na, yan po ay sa pamamagitan ng tunog ng trumpeta. So bago po dumating dyan sa binasa natin na scripture na yan, ito po yung sinabi ni Apostol Pablo. Basahin natin yung First Thessalonians chapter four verse fifteen to sixteen. Ito ang itinuturo ng Panginoon na sinasabi namin sa inyo. Tayo mga nabubuhay pa at natitira pa hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi mauuna sa mga namatay na. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. So malinaw po sa binasa natin, kapag nag-rapture, meron tayong maririnig na tunog. At yun po yung tunog ng trumpeta. Yun po ay trumpeta ng Diyos. So kapatid, kapag meron na tayong narinig na tunog ng trumpeta sa buong mundo, yan po ay hudyat na nag-rapture na. Ang pagtunog ng trumpeta ng Diyos, wala po yung schedule. Hindi po natin alam kung kailan tutunog yon. Kasi nga, walang nakakaalam ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. So biglaan po yung pagtunog ng trumpeta. Pwedeng ikaw ay habang natutulog o habang gising ka. So lahat po ng tao sa buong mundo, maririnig yung tunog ng trumpeta. Yung tunog kapag nag-rapture na. So dahil malapit na nga po mag-rapture, hindi na rin po natin mabilang yung mga tao ngayon na nakakakita ng visions and dreams patungkol sa rapture. At maaaring isa na po kayo doon sa mga nakakapanaginip ng rapture o nakakakita ng vision na ito. So yung mga vision at panaginip sa rapture, maaaring yan po ay babala at pag-asa ng Diyos para sa mga tao na siya po ay malapit nang dumating, na malapit nang mag-rapture. Ngayon, sa marami nakakapanaginip ng rapture, merong isang nakapanaginip ng rapture at narinig niya raw yung tunog ng trompeta ng rapture. Ayon sa kanya, nagulat daw siya sa tunog na yon. So sa panaginip niya, napanaginipan niya na nag-rapture at nagulat siya sa tunog ng trompeta. So after niyang marinig yung tunog ng trompeta sa kanyang panaginip, dali-dali raw siyang gumising.
At dahil siya ay isang musician, ginawa niya ulit yung tunog na yon na narinig niya sa kanyang panaginip sa pamamagitan ng isang instrumento. So ito raw mismo ay narinig niyang trompeta sa kanyang panaginip.
Here is the sound I heard, as best as I can duplicate it.
So pagkatapos niyang gayahin yung tunog ng trompeta na yan na narinig niya sa kanyang panaginip, siya po ay bumalik ulit sa kanyang pagtulog. At sa kanyang pagtulog, siya po ay muling nanaginip. Ayon sa kanyang panaginip, sinasabi niya doon na kailangan maghanda na raw tayong lahat dahil malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesus. At nung nagising siya ulit, nagkaroon siya ng kakaibang pakiramdam. Yung pakiramdam na sobrang nasasabik siya sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Ngayon mga kapatid, masasabi ba natin na yun na ba talaga yung tunog ng trompeta ng Diyos kapag nag-rapture? O kung hindi man po, maaaring malapit ba doon yung tunog ng trompeta ng Diyos? So wala po makakapagsabi kung ano nga ba talaga yung tunay na tunog ng trompeta ng Diyos kapag nag-rapture. Maaaring napanaginipan ng isang lalaki yung tunog ng trompeta, pero hindi po ibig sabihin yun na talaga yung tunog na yon. So hindi natin masasabi na yun na talaga yung tunog ng trompeta ng rapture. Kasi mga kapatid, kapag nananaginip naman ng isang tao, hindi naman nagiging accurate yung lahat. Pero hindi naman natin aalisin yung katotohanan na baka malapit doon yung tunog ng trompeta ng Diyos kapag nag-rapture. Pero muli mga kapatid, sasabihin ko po sa inyo, hindi pa yan yung talagang tunay na tunog ng rapture. Ngayon mga kapatid, sa narinig natin na trompeta na yan na galing sa panaginip, bagamat di pa po yan yung eksaktong tunog ng trompeta ng Diyos sa rapture, pero yan po yung magbibigay sa atin ng pag-asa at paalala na malapit na nating marinig yung tunog ng trompeta ng Diyos kapag nag-rapture. Ibig sabihin po niyan, malapit na talagang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Na kapag tumunog na yung trompeta, sa isang kisap mata, makakasama na po natin agad yung ating Panginoong Hesukristo magpakailanman. Ngayon mga kapatid, tandaan nyo po, sa Bible, yung trompeta, isang simbolo po niyan ay victory o yung tagumpay. Noong unang panahon po kasi kapag tumunog ang trompeta, ibig sabihin lang po niyan, merong mga nanalo sa laban. Noong unang panahon po kasi, lalo na ng panahon ng Biblia, kapag may tumunog ng trompeta, ibig sabihin po niyan, nanalo sila sa mga digmaan o labanan. Marami pong ibig sabihin o simbolo yung tunog ng trompeta sa Biblia. Pero yung isa pong meaning ng tunog ng trompeta sa Bible ay katagumpayan. So kapag tumunog na po yung trompeta ng Diyos, ang ibig sabihin lang po niyan, tayong lahat ng mga sumusunod at nananampalataya sa Kanya, tayo pong lahat ay nagtagumpay na. Kasi mga kapatid, sa time na yon kapag nag-rapture, yung mga patay at tayo mga buhay pa, bigla na lang pong mapapalitan yung ating mga katawan. Yung mga katawan po natin ngayon, yung mga katawan po nating panlupa, mababago na po bigla yan. At yan po ay magiging katawang panglangit na. So ibig sabihin lang niyan, kapag tayo ay meron ng katawang panglangit, hindi na po tayo magkakasakit, hindi na tayo mapapagod, hindi na tayo mahihirapan, hindi na tayo malulungkot, at higit sa lahat, wala na po ang kamatayan. Napagtagumpayan na po lahat ng yan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. So kapag napalitan na po ng katawang panglangit yung mga katawang panlupa natin ngayon, ibig sabihin lang po niyan, tagumpay na po tayo.
Tagumpay na tayo sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi mga kapatid, kapag ikaw ay nasa langit na at meron ka ng katawang panglangit, ang ibig sabihin lamang po niyan, tagumpay ka na kay Kristo. Wala nang makakapigil sa'yo. So sa time na tumunog na yung trompeta ng Diyos sa rapture, maaalis na tayo sa mundo na ito. Sa mundo na punong-puno ng kaguluhan, takot, paghihirap, at walang kasiguraduhan. Sa araw ng pagtunog ng trompeta, hinding-hindi na po tayo matatakot at mangangamba kasi kasama na natin yung ating Panginoong Hesukristo magpakailanman. Lilinawin ko rin po sa inyo na iba yung tunog ng trompeta ng Diyos kapag nag-rapture sa tunog ng trompeta kapag nag-tribulation. Kasi sa Bible, ang isa rin pong simbolo ng trompeta ay judgment. Kaya nga po dyan napapasok yung tinatawag natin na seven trumpets pagdating po ng tribulation. So yung seven trumpets po na yon, para po yun sa mga hindi mananampalataya. So kapag tumunog na po yung pitong trompeta na yon, yun na po yung simula ng mga kapighatian dito sa ating mundo. Yun na po yung simula ng judgment ng ating Panginoong Diyos sa ating mundo. Pero mga kapatid, tayo pong mga mananampalataya at sumusunod kay Kristo, ang maririnig po natin, tunog po ng pag-asa at tunog ng tagumpay. Yun po ay kapag nag-rapture na, kapag yung ating Panginoong Kristo ay bumalik na sa pangalawang pagkakataon. Bagamat di pa po natin alam kung ano nga ba talaga yung tunay na tunog ng trompeta ng Diyos kapag nag-rapture, pero mga kapatid, ang mahalaga, alam natin na sinasabi ng Bible na meron tayong maririnig na trompeta pagdating ng panahon at yun po ay malapit na. So ihanda na po natin yung ating mga sarili para doon. Maging excited po tayo sa event na yon na mangyayari. Na sa isang kisap mata, tayo pong lahat ay mawawala na sa mundong ito, mababago na yung ating katawan, at higit sa lahat, makakasama na natin yung ating Panginoong Kristo magpakailanman. So kung alam mo na makakasama ka sa rapture, ibahagi mo yung salita ng Diyos sa mga taong hindi pa nakakaalam nito. Bigyan po natin sila ng pag-asa na yung ating Panginoong Kristo malapit na po siyang bumalik. At sa pagbabalik niya, kukunin niya po tayo para iligtas.